Asawa na lang may asawa. Siguro kung may asawa siya, eh, dapat sana eh, nakikita ako na yung asawa yun. Nakipag-chat ako na sa bahay pa nila mismo, nakikita ko yung papa niya, yung mama niya, di ba? Kaya, wait,
Yan ba nakilala mo sa ano, Dubai?
Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Pero kami, ba't quit siya kay Kumain?
Pero, ay, nasa Spencer ko.
Sila po yung mga lasengga.
Wala, alam mo na.
<laughs> Sila po yung mga lasengga ng lovechild.
Pero alam mo ba?
<laughs>
Ay, alam mo ba?
Lasing ka ba ito?
Mga lasengga po ng lovechild.
Alam mo,
At ang karumihan po ng lamesa namin.
alam mo ba nangyari din?
<laughs> Ilalagay ko po ito sa YouTube.
Dati kasi, nagloloko siya ng mga girl.
Oo.
Eh ngayon, siya ay manliligaw.
Ito yung nagdadrama.
Kaya natatakot siya.
<laughs>
Hoy, hindi ako nagtatakot! Excuse me! I'm still... Kung nagdadrama ako, dapat sana makikita mo yung mga... Iyak na iyak na alam mo naman yun.
Ayan ah. Ito po yung hindi pa nagdadrama, medyo lang. Pero nagtatae.
Medyo lang.
<laughs>
Ito yung si Miss Tae. Yes! Uy, Luga, yung towel mo, kawawa na.
Ah, tignan natin yung lakad kung diretso. Ay, dinaan sa takbo. <laughs>
Ay, hindi ako, Luga!
Kukunan kita dyan.
Veterana yan.
<laughs> Ito po siya ako.
Hoy!
<laughs>
Huwag mo iyakan, puta! Uy, huwag mo naman makikita yung pukikay ko!
Hindi. <laughs> Hindi, no. Marunong ako kumuha. Gaga. <laughs>
Ay, makikita yung pukikay ko!
Gawin nga yung kukunan natin.
Gusto mo yung basura?
<laughs> Tapos, ito po yung mga basura namin.
He! Pero linis, di ba?
Ayan po yung CR namin. CR namin. Mga panty nila. Nila lang. <laughs> Hindi po kasi ako nagpa-panty.
Hoy, ang ate ng pet ko, puta. Akala mo may ano, alam mo yung uod.
<laughs> Yan. Ito po yung marumi naming cabinet.
Ay, hindi, ay, hindi marami yung kabinet natin.
<laughs> Gusto niyo po ako makita? Saglit lang. <laughs> Gagawa ko ng paraan.
Ayan, oh, salamin ah.
Ito po ako. <laughs>
<laughs> That's joy. Mga lasing na wala pang tulog.
Ito po yung kama namin. Kama ni Jenny. Ayan po. Yung pinakamarumi kay Jenny po yon.
Hoy!
<laughs>
Hoy, bad ka.
Ayan. Yan yung kama niya. Siyempre, ito yung kama ko na medyo parang libingan lang.
Ay, yun na.
<laughs>
Cemetery ba ito?
Si Jack Jack nga po pala. Si Little David, tsaka si Jackil.
Lagi may bagong gising.
Tapos, eto po yung kama ni Luningning, na mukhang may katatapos lang mag-sex.
May bagong gising.
<laughs>
Loko.
Eto po si Minasakir na... Sino ba to?
Ewan ko niya, walang pangalan. <laughs> Basta yun.
Basta siya yon. Tapos, eto po si Luigi.
Mag-ina sila.
Gabi!
Yan. Tapos, eto po yung lyrics na kinakopya ko.
Gabi! Eh, siyempre, sino pa ba?
Galing sa laptop ni Ning.
Eh mo yung lasing, walang magawa.
Jenny Tuluga!
Tatawag na. <laughs>
Grabe ka naman, Gab. Hindi mo na ako nakilala.
Ito po yung lasing na kanina pa tawag ng tawag kung kani-kanino.
Hey, Gabi!
<laughs>
Si Jenny to! Ayun na, ayun na. Hindi mo na ako nakilala. I hate you! I hate you!
Wala magawa sa buhay. <laughs> Kaya pa yung tawag ng tawag.
Gabi, I hate you na. Hindi mo na ako nakilala.
Ayan po yung legs ni Jen.
Hindi mo na ako love.
Ito yung legs ni Ning.
Putang ina to sa akin.
<laughs>
Yeah! Wala pang lotion yan.
Kasi nakainom ako.
Tapos, ito yung
Gabi.
Yan ang salarin.
dahilan.
Yan ang salarin.
Gab, online ako ngayon. Mag-online ka.
Yan yung dahilan ng kalasingan po nila.
Yan ang salarin.
Tandaan nyo yung tatak. Huwag nyo pong iinumin yan.
Online ka, luga. Uwi ka dyan.
Masamang epekto. <laughs>
Hindi, online ka na. Sige na.
Ayun yung isa, oh, tumatawag sa hindi niya kilala. <laughs>
Ano?
Uy, bilisan mo. Mag-cybersex pa tayo.
Hoy! Sa akin ka na lang. Ah, sige. Gabi, I hate you na. Hindi ka nag-online.
Ito po yung ice nila. Ay, hindi niyo makikita.
Hindi ka man lang nagte-text sa akin.
Wala, tunaw na.
Akala ko love mo ko.
Ito yung iniinom ko. Nagpapakalasing ako sa tsaa.
Ay, nagte-text ako sa'yo.
Mas masama epekto ng tsaa.
<laughs>
Nagte-text ako sa'yo, Gab.
Magitripan mo ako, ah. Ikaw na lasengga ka.
Ewan ko sa'yo, alam mo, malasing ako.
<laughs> Ito po yung makalat na lamesa ni Ning.
Gusto kita makausap, gusto kita
Ay.
<laughs> Ayan po yung kwarto namin.
i-share yung lahat ng problema ko. Problema. Sige na, Gab, online ka naman ako.
Yan po yung kwarto ng triplets. TV namin, nasira-sira yung cable.
Gabi, please naman. Oh, akala ko pa naman.
Tapos, balik tayo dun sa lasenggang tumatawag ko kani-kanino. <laughs>
Gabi, humanap ka naman ng uyab dyan.
Magsha-shutdown na po ako.
Gusto kita makita.
Paalala, huwag po kayong iinom ng tatak na ito, masama sa kalusugan.
Sige na, sige na.
Bow.
Gusto